Up, mga katubol.
Hindi na doon kasi
Naghugas kami ngayon.
Ito naman, nagsisimula na kami sa unang vlog namin.
Tapos ano, tapos itlog na lang
First blood. Nakatubol. Huwag mo pa hilo-hilo yung ano lang.
Yan.
Pwede ko na lang
Ren, pakilala mo naman to, Ren.
Ayusin lang. Palala muna natin ang ating nag-iisang ama na tinawag ng mga ate kuya.
Shoutout nga pala kay D J.
Hey.
Beng Beng.
Beng Beng. Sige ko na rin ah.
Kay Carl.
Ito nga pala.
Kay Maya.
Tuhugasan namin. Ito po, ito pong mission namin.
Yan. Mission yan.
Ngayon.
Wala kayong ganyan. Hindi yan uso sa inyo.
Ganyan na.
Lima mo rin sa nasa kanya.
Oh, Franz, sa'yo pala eh.
Ito akin. Wala sa akin.
Machu ano?
Wala sa akin.
Yan mga katubol. Ito po.
Mga katubol.
O mga member ng katubol. Mm, ikaw, tumulong ka.
Ay, hey!
Yan. Baka, magano ka, magpakilala ka.
Yung sa kansa video na.
Para support the vlog, uy.
Hello po, ako po si Francis. Nakatira sa San Nicolas Tres.
Oh, gano'n na.
Ah.
Tigas ang ulo.
Ganda gabi.
Hello. Hello, guys. Ako nga lang pala to, si Chris Dugo.
My name's Solen.
Bandol.
Barumba.
Eh, ito pala si Bandol.
Ay, boss.
Pakilala ka.
Ay, sorry. Ako nga pala po sa Alden Arroyo.
Uy! Yan, makeup po siya eh.
Nilaglag mo, Choy. Hindi mo wala.
Ay!
Mapipirat ka. Ayan pa yung kunin mo lahat ng ano.
Ito.
Yan po yung manager namin.
Franz, buhay mo to!
Ito po. Sandy, eh, Step and Sandy T V nga pala.
Pati yung mga baso, pag ano sa mayo na, Choy, lahat.
Subscribe nyo na po.
Ako muna.
Ang naglambingan po.
Angas sa mata nila, kaya mo na pusuan.
Po.
Oy, mission. Gagawin natin mission. Ano?
Balikan mo ito yung aso.
Mission tayo.
Ayun pa yung taas.
Mission.
Ingay sa mata, kaya mo na.
Ngayon, hugas tayo guys. Hugas tayo guys.
Nasa mo, ano to, yung lalaglag mo doon.
Dito natin lagay oh.
Ako na ganito na.
Sino ito pag-iilamas na ako?
Ano ang vlog natin? Ayan.
Kunyari naghugas ka?
Ito na guys. Huhugas tayo.
Hello, guys. Po sila, guys.
Ito, video mo yung nagwawalis. Maangas sa mata nila, kaya mo na. Maglilamos guys.
Doon ka! Franz, huwag ka makulit, Franz!
Hindi ako.
Ba't ka mo na eh? Uy, pag-ihi! Doon sa ano labas?
Ay,
Ihi dyan.
maangas sa mata.
Wala naman daw, diba? Sabi ni Joel.
Tapos download tayo CapCut no. Edit natin.
Meron na dyan ah!
May CapCut dito.
Editan? Oo, oh, meron na.
Edit natin.
Bina-vlog niyo paghugas?
Yes, I do.
At yung pagbabantay doon, at pagdadasal.
Inubos mo na ba? Chocolate? Bigay mo?
Sobrang tamis yun, te.
Yun na po. Hugas lang tayo.
Toblerone yun. Saan galing guys? Switzerland.
Mahirap, mahirap maghugas ng ganito eh.
Ulitin.
May ako ng camera.
Oh, wala akong camera.
Ganun talaga eh.
Wala akong camera.
Wala yan.
Guys, mission namin, ako ma siya magsasabon, ako magbabanlaw. Yan. Siyempre, di na mag-iiba Francis niya, may video yan eh.
Ano, ganun kabilis mag-type?
Mm. Ay, sa vlog natin.
Hi.
Basta yung isa, pag ito nakila, nakita nyo sa vlog, mabait yan pag may camera.
Kapag may camera lang yan, guys. Ha? Oh, sasagot ka ng masama. Tapos ngingiti-ngiti ka ng ganyan. Yan tayo eh.
Ito po yung manager namin, oh.
Manager.
Hi ka naman dyan po.
Ako, ako bibigyan sa inyo para maayos.
Mapanjam pa niya.
Hmm.
Wala, konti na benta natin.
La. Joel. Huwag na ko, Joel.
Idol, nandito ako, idol.
Sige na.
Huwag na.
Sige na.
Idol, wala bang...
Ganito po kabit kami. Kami po kabit si Kuya Joel.
Na.
Hindi ko Joel.
Pasensya na ka dyan ha.
Thank you, Kuya Joel. Joel, huwag na ko, Joel.
Panjam ka naman. Isang account lang yun. Sige na. Kaya mo na. Ito kung ayaw na wala ka na. Panjam po ko.
Ano, R C, malaki na lang. Tsaka ano, chicharia.
Ano ba? Bahala ka na naman.
Sige, bilis.
Ayoko.
Ako rin, ayoko rin.
Vlog natin.
Pag na ako.
Ako na nga nagbalag eh.
Sige, may matitira naman dito eh.
Ito po sila, guys. Ito, si Kuya Joel. Ay, yung anak niya.
Tara, bibili tayo. Tara.
Yan. Ito si Kuya Sandy.
Yo, hugas ka dyan ah.
Uy! Yung camera natin.
Uy, camera!
Ah, dito.
Artista po yan.
Camera!
P C.
Wag, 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 dito, vlog lang tayo, focus lang tayo sa vlog natin.
Kaya ng daw.
Sorry, Franz. Sorry, Franz.
To.
Uy, tara, gagi!
Tapos na po. Babalawan na po niya.
Ay, ha?
Banlawan mo na, Chu, ah. Hugas lang po ako. At tuturuan, o tuturuan ko muna kayo tips kung paano maghugas ng kamay.
Yung sila mag magkukuskus.
Nat natutunan po natin ito mula ng pande mula ng pandemic.
Happy birthday. Happy birthday.
Tayo ay mag kukuskusin natin siya ng maayos. Kulot, gaganyan-ganyan natin.
Kahit anong gusto mo.
Kukulot-kutin natin.
Ayoko rin akin din. Ayoko dun.
Yan. Kukuskusin mo siya.
Din! Ayoko nun. Ha? Ayoko. No. Sa akin.
Kukuskusin mo.
Iba sa akin.
Yan.
Sabihin mo.
Para para umaano mo, kumanta ka ng happy birthday. Yan lang. O nga. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ha!
Ganito po dito sa bahay nila ko Joel.
Hmm. Hmm.
Tulong-tulong pasanin.
Pasanin na. Dito tayo gagawa tayo ng, dito tayo ma, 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 matututo tayo, matututo tayo sa isang aral at magiging respeto sa
Baka hindi uwi yun. Dami nila.
Parang nagbabagay na, no?
mas mataas natin. Yun lang. Tara na.
Meron nandyan.
Yo, what's up?
Syrup.
<laughs> Yun ang yung Joy.
Huwag niyo masyado lakasan ng
Patingin nga ng picture.
Ah!
Hi guys.
Oh, mag-vlog din. Ayan.
Susunod ako sa'yo, Pakiboy Tapang eh.
Hi. Hi.
Nagreklamo manager namin eh. Lagi daw natakas eh. Okay lang saan yan. Lagyan natin ng powder. I-mix lang natin.
Mix.
Mixture. Yan.
Delicious.
Yan.
Jo.
Sisimulan natin.
Videoan mo yung ano, Jollibee. Lawrence. Oh, guys.
My angel.
Jollibee lang ko, Joel.
Uh, wala bang chlorine yan, Ben?
Meron na ako kay Joel, sabon konti.
Mukhang mamuti yung bangko, baka may chlorine. Oh!
<laughs> Kita, kita. <laughs> Kita sa video. <laughs> Nakita sa video na.
Si Doki yan, pagtatawanan niya na naman kawawa naman. Sasabihin mo naman, ang bilis tumama ng karma. <laughs>
What's up, guys? Kuya Joel.
Hello.
Siya po ang
Oh.
Hindi ako huli eh. Unang vlog eh.
idol niya po si Romeo.
Unang vlog pa, unang vlog pa lang tayo, Joe. Huwag mo muna siyang seryosohin.
Nakakatakot. Ay, ka katakutan.
Niloko na.
Lord, focus tayo dito sa vlog natin, oh.
Ito po siya, guys. Yo, bye-bye guys, ha. Una muna kami guys na naghugas.
Nagsimula sa ilalim eh.
Eh, ay, oo nga pala.
Oh.
Ang lupit ni Marinduque.
Tanga ng ano ko.
Eh, sa sponsor. Spon
Nasabi ko! Iba sa amin! Din.
Quatro ang gusto niya.
Nagkaintindihan.
Yung bago na.
Renz, hindi naintindi Renz. Sabi ko ayoko.
Uwi na lang, para hindi na kayo magulo sa akin.
Ito po, bumili na po si Marinduque.
Nothing, nothing.
Ito po. Hindi na po namin to sa...
Wala mo nang upo dito, Joel, ah.
Ang kuripot niya, no, ate.
Ito po.
Sponsored.
Hindi na po namin sasabihin to kasi po hindi po to sponsored.
Dalawa lang pala nakuha ko.
Ang tunay na bahay mo na.
Oh.
Mountain Dew, Piattos, baka naman.
Kay Alvin to.
Bote ako!
Ay, buti. Hi.
Patong lang.
No guys, ako nga pala po guys.
Basta basta ma
Walang pangit na mukha, guys.
Kasi ba video mo yung parang slow mo lang para di maghilo-hilo.
basta may
Baka di tayo panoodin yun ng mga ano natin,
Ay, basa ba
May
followers.
rin
nanguhusga.
Thank you, Joel.
basta may camera.
Ay, ina!
Oo, gusto may camera. Nakita sa atin na untog kanina. Sa camera din, oh. No,
Hmm.
Ang lakas eh.
<laughs> kita sa atin camera eh. Untog siya eh. Oh, grabe ka na.
Diba?
Na?
Ah, tapang ah.
Bote ako, ah!
Narinig ka, bro.
Si Jury sinasabihan namin, ano, ano ba?
Kung naalala nyo lang ako, bote lang.
Ay, no.
Grabe na yung brand din.
Diyan, kuya. Te, gusto niyo, te?
Ay,
Kuya Andy. Gusto niyo pa?
pang ilang soft drinks na yan, baka masobrahan kaya yung apoy ng diabetes ha. Kanina doon kala Ate Tess sa tindahan.
Oo nga pa.
Putik man.
Dalawang beses, pang,
Mamanhid ko yung Joel pa ako.
Sa, ano, sugar?
pang-apat na yan ha.
Mamanhid pa ako ko Joel.
Ay, ito yung kanina ko, Joel eh.
Diabetes, U T I.
Pang-apat na yan, di ba?
Oo sila. Ako, pangalawa pa lang.
Pantay-pantayin nyo, sukatin nyo para wala kang lamangan.
Ay, oo, sige, sukatin muna.
For the vlog natin.
Nalagay ka.
Iniwan?
Kailangan mo to.
Oo, oh, iniwan tayo guys.
Uy, bote akin ah.
Tumatapon.
Sorry guys kung iniwan ko kayo.
Alalahanin niyo ako yung bote ah.
Mga ganun. Ano muna? Break time muna tayo guys.
Next time na tayo mga tol.
Oh. Tama na muna, lagyan mo muna yung dalawa. Dagdagan mo na yan.
Marami pa rin sa kanya.
Sige, dagdagan muna.
Oh, tukot natin.
Lagyan muna ng lagyan, tapos dagdagan.
Kulang pa.
Ganon.
Dito kasi guys, mabait siya pag may video. Kasi consumption yan guys.
Hmm.
Tiga mo naman si...
Oh, sumobra na.
Oh, sumobra ka na nga eh.
Hindi na.
Mapanlamang.
Oh, uy, akin na yan.
Diba? Oh.
Sakto sa akin yan. Dagdagan niyo pa.
Hmm.
Dinagdagan sa'yo.
Mukha pa lang, di na mapagkatiwalaan eh.
Dagdagan. Konti na lang sa akin.
Ha? Mukha pa lang. Ito, anak to ni Victor ah. Gusto ko kilala niyo tatay niyan.
Ano ang camera rin?
Ayan.
Follow niyo na lang po kami.
Ito naman eh. Royo.
Ano pangalan ng ano?
Oh, may, may camera ako.
Google?
May camera ako, ganyan yung ugali mo.
Hmm?
Wala? Ganyan yung ugali niyan eh.
May camera guys.
Oh, ba't mo pinidikit?
Dinikit ko?
Pakabait ka naman oh. May camera yan oh.
Oh, doon mo na
Uy!
Uy, puti.
tingin.
Salbahe to guys.
Guys, ba't ganito to guys?
May video, may video, may video.
May, basta ka, for the vlog, ganyan ka. Uy.
Ba't puro sa akin lahat?
Malaglag yung...
<laughs> Ano, dami na sa'yo ah!
Upan lamang.
Puta. Inisip niyo ako?
Malaglag yung cellphone ko kaya.
No, ewan ko ba't ganyan. Ala! Dalawa pa kami ni Alden.
Ano sa kanya oh, sakto sa akin.
Grabe naman kayo. Di, okay lang naman sa amin. Basta, upan lamang. Ito. Anak ni Victor yan ah.
Huwag mo na i-post na rin sa makita niyo, pulutin niyo, damputin niyo.
Yan. Anak ni Vic yan.
Pakainin niyo. Ito yung nagdidis sa kanya, si Joel.
Anak niya.
Two. La!
Anak ni kay...
Kitang-kita sa video!
Ano ko nga?
Anak ni Vic yan. Oy, may video ta. Papa, papatulbo kita eh.
Lagi nakatingin.
Uy, oo, oo, oo. Okay na.
May video yan, may video.
Ewan ko ba't ganyan siya.
Di ba mga ano, madumi yan. Ano, gold yan.
Porket ito, ito, ano to eh, anak, ano to eh, may, mayaman to, rich kid to eh.
Nakapan nakapajama yan.
Manager yan sa tindahan, di nagbubukas yan eh.
Nakaupo lang yan.
Pati pagsara, di natulong eh, manager eh.
<laughs> Ano, ganito? <laughs> Ay, oh, gatas oh. Kaya.
Manong-mana.
Kaya.
You know, basta yan ah.
Johnny.
Pag nakita niya yan, uy, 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 tatakas, oo, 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 uy, putik.
Nangamba. Oh.
Tingin tingin eh.
Oh, wala. Bumakat yung ano niya, odor.
Ay, patay. Hindi na natin, ano yan, disinfect lalo yan, infect na yan, infected yan eh.
Baho niyan. Ang baho eh.
Ayan.
Ang kawawa sa akin, Joel.
Diba, pumunta Piattos.
Ulit. Tumitingin lang ako sa ganyan ng ganyan siya.
Uy.
Punta ka lang kaya lang.
Uy.
Sa bala ka lang.
Yeah. Oh.
Yung mga kunin mo kasi ano rin.
Dito yung dishwasher natin, oh.
Ayoko baka ano, sumigaw kapag baril ko lang dyan.
Ba, kung may nangangailangan sa McDo, sa Jollibee, ito na. Pwede naman to eh. Dishwasher eh. Ito lang ang bayad.
Guys, yung pagbanlaw dun guys oh.
Kahit na lang.
Pasalin po tayo.
Ito anak to ni Vic. Kay Vic.
Kung sino po nakakilala ng...
Big Soto kasi.
Oy, oy! Putik! Friends, may camera ako ah. Alam ng mga tao yan. Oh, i-interviewin kita. Ba't ganyan ba ugali niyan?
Tagal na yan, boss.
Hindi ko masabi guys.
Bakit?
Baka try rin ako yan dito eh.
Hmm. Trader?
Hmm.
Grabe yan.
Ah, oh, guys. Wow.
Hmm, hinaya tayo. Ganyan sana yung gusto ko eh.
Ah, ah, ah.
Pa. Oo! Oh, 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 Dito ka sa camera ah. Francis ah.
Nangagaw! Mem!
Ayoko, R C gusto ko.
Pakabait ka pa sa video.
Ami.
Paalala niyo lang sa boss natin, no, may video tayo.
Para sa man manager. Ito, ito po manager po namin to eh. Pinaubayan na po sa kanya yung tindahan tuwing umaga. Para mag-assist. Tumingin-tingin kung ma may mali ba.
Doon po, nag nag naghahasa sa Royal Oil. <laughs> Ay! Sorry.
Ang, tra ang trabaho po nun, ang trabaho ang trabaho niyo po doon ay pumunta sa Royal Oil, maghasa ng pa pamana niya.
Pumasok pa tuloy. Hindi. Hindi mo.
Maghasa, patakbo-takbo.
Ba't ikaw dun? Pumunta ka na naman dun ah.
Yan. Uy, no. Oh, no. <laughs> Oh.
Nag-parkour kami dun, Franz, ah.
Pumaparkour pa. Kahit nasa init, ah, dun, oh. Putik yan.
Ikaw, di ka ba nagpa-parkour?
Putik yan.
Nagsasaranggola yan.
Oh,
Uy, wala.
Kahit mainit.
saranggola pa.
Witness!
Oh, oh.
Ay, sorry, Franz, ah.
Witness. This. This. Witness. Go. Wala nang palag.
Napaligiran ka namin.
Guys, tigil ko.
Sponsor na naman, oh. Putik yan. Kahit sanang pahigop lang yung ano dyan, kaso eh. Wala eh. Kahit may camera, wala pa rin eh. Yan. Basta anak ni Vic yan. Kapatid niya sa ano, Subsob.
Sorry mo.
Na-sponsoran po ni
Ano sabi?
Boss Andy!
sa Boss Sandy ng ano yun? Damit.
Ano ay?
Jacket.
Jacket. Uy, puto, parang si Wawaw.
Pakita mo yung jacket. Ayun oh.
Jacket, jacket.
This is sponsored by Sandy Arnaiz.
May orange lang, guys.
Baka isang araw na, sino yan?
Ano masasabi mo sa sponsor na
Ito po, oh. Kahit di pa matutulog, oh.
<laughs> Eh, ito po, brand po ito eh, brand.
Nakakatuwa na, ah.
Huwag mo na video ang range. Ingit ka ba?
Wow!
Let's go.
Grabe ka naman.
Oh, yun na naman eh.
Porket,
Basta may tao talaga nakikinig, ganyan si Francis eh.
porket, porket may ganyan kang kaya mahal na sponsor na
Wala, wala yun. Huwag ako sinabihan ng ganun,
Hindi ka naman magmamalaki
naman.
sapakin ko yan.
eh.
Ito, oh, oh, oh. Hindi ko makuha.
Inom ka na, Renz.
Ayan.
Ayan.
Ito po siya eh. Napaka, napakabait po nito eh. Hindi natin man, hindi natin ma,
Ikaw rin naman, di ka rin mabait eh.
La?
hindi, hindi natin matansya kung gaano kabait.
Sabi nga ni Joel, di ba? Lahat ng tao daw may ugali. Di ba, Joel?
Mm.
Hmm, sabi nga ni Joel.
This is my siguro at isang pagod na eh. Mamaya na. Ito na lang oh. Putik yan.
Pagod na ako.
Ano, nakatulog tulog ka na nga eh. Mm. Ito po.
Pagod na siya ka pa.
Ano po to?
Go.
Sarap, ano na po to? An ano na to?
Go.
Masarap, ano na to eh.
Go.
Grabe tulog na ito eh. Naka-aircon pa eh.
Go.
Ano?
Pagod na siya ka?
Oo. Oh. Ang, ang kulit pa daw na tuwing gabi eh. Naiyak yung tuwing gabi, parang bata eh.
<laughs> Namamanid.
<laughs> Umangat daw yung paa. Parang ganyan daw. Grabe naman yun.
Ah.
Kawawa naman yung bata natin.
Ah, guys.
Doon ka nga, huwag mo na ako videoan!
Uy, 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 uy!
Hindi, may tao eh. Nakikinig eh. Ah, guys, oh, Fran.
Diba?
Kaya ganyan siya.
Meron pa ako, meron pa ako.
Mamakawa.
Yan. Oh, po. Putik yun. Ay, haircut check! Uy! Ano sa inyo to? <laughs> Haircut, haircut check lang, uy.
Uy, Renz!
Uy, oh. Buzz cut. Pabi, hindi, hindi pantay.
Ah, kaya pala, B!
Oh.
Victor! <laughs> Tsaka Vince.
<laughs>
Ay, Baraks! Wow, ano
Doble yan ang pangalan.
Tatlo yung pangalan naman.
Ako, nagbibideo ko eh. Video ko ng video eh.
Inumin niya na lang, baka matapon.
Hindi, basanin na din, oh.
Saan ka nakatingin?
Ha? Basanin. Ba't ikaw muna, Chu? Ako Ah!
Uy, nagano na ako ulit ah!
Iyak yan, iyak yan.
Nananampal to Joel oh.
Ah! Tumpol ba ito? Niwakan ko lang mukha mo eh.
Mm, Wales.
Basanin niya na din eh.
Kitang-kita naman sa ano eh. Pilosopo.
Basanin ka, Jim! Basanin niyo,
Totoo naman yun ah.
Pilosopo, pilosopo, pilosopo.
Pwede naman magtulungan eh. Ah, tulungan na, basanin.
Po, ganyan po ugali niya.
Alam mo nga yung gate. Hindi makapasok.
Malalaman ng tao na ganyan pala ugali niya. Hindi natin masukat kung bakit. Ganito lang. Wala naman sa atin gawain ganyan eh. Pero, huwag nating abusuhin.
Franz, sasabihin niyo, Franz, break time, ang tagal oh.
Uh,
Hmm, pag bumalik ka.
Ha?
and then,
Ang isa dyan. Pakita naman yung mukha yung ano, nagbibideo. Kung gwapo pa.
Sige, pakita mo rin.
<laughs> Buti na ano tayo ng...
Chu, pera mo kay Lawrence yung ano, Chu ah.
Uy, uy, uy!
Ito, pera mo to kay Lawrence.
I-stop! Bastos! Ikaw bastos ka. Nag-vlog tayo dito ah.
Ano pangalan ng ano, vlog?
Ah. Ah.
Ano pangalan ng vlog?
Hmm? Hmm.
Team Kasubsob. Uy, yung fish.
Outfit check.
Uy, outfit check.
Ay, kung magkano?
Magkano, kuya? Magkano po damit nyo?
Sponsor lang po to.
Nino, Nino.
Sponsor.
Nico Joel.
Joel. Joel.
Pantalon.
Sponsor din.
Nino.
Nino.
By, by Sandy.
Bye.
Ah, ano apelido?
Ano, sino?
Hand nice.
Uy! May brief ka ba niyan, boss?
Brief ko dyan, boss.
Meron.
Ha?
Patingin, boss, patingin.
Patingin nga, boss.
Baka
Hindi.
Patingin mo ba?
balat. <laughs>
Ganun yun eh.
Wala, wala akong brief.
Ay,
Patingin.
<laughs> Damit ano lang, short lang.
putik yan.
Patingin. Oh, paano?
Ay, oh, oh, magkano,
Magkano,
Oh, ano,
magkano?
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 Ayan, oh.
Patingin mo, patingin mo.
Hmm.
Ay, fifty yan mga yan eh.
Patingin mo.
Magkano po?
One, one fifty.
Right? one fifty, one fifty, one fifty?
No! Hmm.
Eh, magkano Piattos?
Na?
Piattos.
Quince.
Six, seventeen pala.
Seventeen soft drinks natin. Dos na lang yun.
Soft drinks.
Kunti na lang. Chu, ano, salin mo yung kay Lawrence.
Five na lang, five.
Ngipin natin.
Hmm?
O, bali, one fifty plus
eighteen.
eighteen plus, magkano yan soft drinks?
Lima.
Soft drinks?
Lima.
Lima. Bali, one, one eighty-two.
Muray, dito ko na lang rin. Sasalin na lang.
Lahat. Tama ba mga kayo? Kayo na lang po mag-calculate kung gano'n talaga. one eighty-two ba?
Oh, oh, oh. Outfit check ito ah. So, guys. Outfit check ko rin to, guys.
Tama, konti na lang, Franz.
Polo, polo.
Ayun eh.
Oh, soft drinks.
two fifty.
two fifty? Op, mayroon pa mga alahas. Magkano, boss?
twenty-five lang, boss.
twenty-five. May isa pa eh.
thirty pesos lang, boss.
thirty pesos lang. Short, short.
Sponsor lang yan, boss.
Sponsored. Ito, ito, guys.
Ay, uh, twenty, twenty-one lang to, boss.
Hmm. Ito na lahat. <laughs>
Magal doon lang po yung presyo natin. Game.
Ito, guys. Boy, boss, boss.
Boss po.
Boss, boss. Outfit check.
Wala.
Short.
Ito, sponsor natin, Jeng.
Ito, guys.
Ah, sponsor ni kay Leonard Zero.
Puro sponsor eh. Walang budget eh.
Oo. Wala lang.
Ikaw naman kaya, sponsor.
Hiram. Hiram lang to. Sponsored ni Leonard. And, ikaw, Eric.
Ikaw.
Eric to, guys. Eric to, guys.
Sponsor.
Hindi, meron ka rin ito, ikaw.
Ah.
Lawrence yun.
Yung parang box.
Oh, gusto mo na. Andun na oh. Ayun na yun, ano. Target lot no.
Ako na ang susunod.
Franz, ano
Ano, yun oh. Yung susum ko, yan. Yan na yan.
Ay!
Oh, Franz, nag-ano na ako, Franz, oh.
Gogi.
Ako na sunod.
Lobot na?
At hanggang dito na lang mga katubol. Bye!
Uy, maghugas. Wala na, lobot na.
Bye! Bye!
Ano na?